Misteryo sa Wilderness Farm, Day nine of Winter Year three. Ang current funds ay three million five hundred thirty-seven thousand eight hundred eighty-four gold at ang total earnings ay sixteen million seven hundred sixty-two thousand six hundred forty-three gold. Ngayon, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. So kahapon di tayo nakaano eh, nakapasok dun kila Marlon kasi merong event. Pag may event kasi hindi nakakapasok sa mga ano. Itago natin tong trin-, trinket dito sa lalagyan ng mga trinket. And then, kunin natin tong watering can. Ngayon, pasok muna natin dito tong mga bombs kasi baka kung ano mabo-, mabomb natin. Tago rin natin sa aparador ang damit na nakuha natin sa pag-adventure. Kunin natin to. Hawakan natin yung the bombs cannot damage you. Yung statwa ng dwarf. Nagbigay sa atin siya ng ano, bombs cannot damage you. Tapos ito namang statwa ng ano, a prismatic butterfly is waiting for you somewhere in the valley. So, yung butterfly na yan, prismatic siya, nag-iiba-iba yung kulay niya. Most likely, nandun yan sa ano eh. Nasa, ay kumuha muna pala tayo ng pamalit. Pamalit dun sa ano, ito. Pupuntahan pala natin si Clint. Kasi mag, papaano tayo. One, two, three. Papabukas tayo ng mga bato. And then, ano pa ang kailangan natin? Wala na. Lagay natin to dito. At lahat ito. Yan. Palitan natin tong mga hoops. Palitan natin ng hoops yung mga pale ale. Pwede pala tayong kumuha dito ng mga ani. Na nasa, ta-, nasa ano eh, aparador lang ating panggapas. So, kukunin natin yung panggapas para makuha natin yung mga ani. Samantala, lagyan na natin ng mga hoops tong ano, keg. Nagpagawa tayo ng bagong ano eh, shed kay Robin. Yung pangalawang shed na yun, ang ilalagay ko naman doon, itong mga ganitong keg, pagawaan ng ano, mga pale ale, ganyan. So, kunin natin lahat to. Itong mga mushroom.
Balik natin dito tong oops. Ngayon, ibenta na natin tong cloth, uh, pale ale, yung mga dried mushroom, tsaka uh, pasok naman natin dito yung uh, carrot, cave carrot. Kunin natin yung panggapas. Panggapas, nasa na yun ito. Tsaka to. Kunin na nga natin lahat. Baka mamaya meron tayong makita doon. So, yan, meron tayong sulat. You're lucky, si Linus. Tapos, binigyan tayo ng Demetrius ng amethyst. Benta na lang natin. Ayan. Lagyan natin ng tubig yung bowl ni Snowy. Hello, Snowy! So, ayan si, ano, naayos niya yung pinapagawa natin sa kanya. Ngayon to, pag-aalisin na natin to rito. Hindi na yan dapat nandyan. Yan. Uy, pati dito pala, oh. Ay, hindi. Sige, iwan na lang muna natin. May gagawin ako dyan, eh. Okay, may nakuha tayong, marami tayong nakuha. Pati to, nope, wala, wala tayong gagawin dyan. Ito, ano naman to? Nakuha ba natin ito? So, dahil uh, malapit na itong greenhouse natin dito sa bahay at saka dito sa mismong farm warp, itong ano, ilagay na lang natin sa ibang ano, sa kaya natin ilalagay. Pagka na, nag, nayari yung ano, dun ko lalagay. Sa, pag nayari itong pinapagawa ko kay, pangalan nito, kay Robin, dun ko ilalagay. Tas ngayon, itago na natin lahat tong ating mga hindi na kailangan na tools. Asan na yung, ito naman bait, pasok natin dito. So, ayan. So, ayan yung ano natin. Tapos, uh, lagay na lang muna natin dito itong mga ano, yung mga flooring. Ay, dapat pala, hindi bali bukas na nga lang, sa ibang araw na lang. Kasi naatala na tayo sa gagawin natin. Kailangan na tayong umalis.
Ito, i-send na natin. Ngayon, doon tayo dumaan sa sa ano, sa beach. Ayan. So, kunin natin tong mga bulate na yan. Ano pa yun? Meron pa yata dito. Oh, nakakuha na naman tayo ng anchors. Okay. Dito kaya. Marami rin. Ayun! Ito yung sinasabi ko, oh. Pag nakita niyo yung ano na yan, ah, yun yung uh, blessing. Nawala na yung blessing. <laughs> Kasi nakuha na natin. So, dagdagan yata tayo ng, ano, ng pera. So, yun yun. Usually, nandito kasi siya sa ano eh, yung blessing ng butterfly. Kaya pumunta rito sa beach. Okay, so magpapagawa rin ako kay ano ng sick, ano yan, yung shortcut. Pagawa tayo kay, hey, meron pa rito. Oh. Dami naman nakukuha. Ano naman kaya ang ano nila? Lingkod bats. Oh, yun, yung bats. Kailangan natin maka, ano, makagapi ng maraming bats. Pabukas natin itong mga hawak natin. Coal. Uy, nakakuha tayo ng emerald ring. Ano kaya yun, no? And mixed flower seeds. Mixed flower seeds ulit. Tsaka ano, quality fertilizer. Nakakuha pa tayong warp totem. Iridium ore. Tsaka gold. Gold ore. Ngayon, pupunta naman tayo sa quarry. Punta tayo kay ano eh. Ayan, pwede pala natin tong ano yun. Oo, nakakuha tayo ng diamond. Saya naman. So, ayan. Pagkukuhain lang natin yung kaya ng ating piko. Kasi wala tayong palakol. Hindi natin nadala yung palakol. Piko lang yung nadala natin. So, let's go. Punta tayo dito kay pangalan nito. Kila Marlon. Kasi may premyo daw tayo eh.
Ah, tignan natin muna to. So, ito pala ang nangyari. Yung monster eradication goals natin, yung slimes, natapos na natin, kaya siya merong star. Ang susunod na dapat magapi natin, one hundred fifty na void spirits. seventy-four pa lang yung nagagapi. Yung bats na kompleto na, skeletons din, cave insects. Yung doggies, ito yung nasa ilalim ng mga mud sa loob ng cave. Yan yun. Dust spirits. Yun, dust spirits pala yung nagkakaroon ng coal. Tapos, mummies sa kabila yan, tsaka yung pepper rex. Serpents, doon din yan sa skull. Yung magma sprite, yan yun doon sa volcano. Ngayon, dahil nakumpleto natin yung ibang may mga X, ah, may mga star, meron tayong reward kay Hill. So, punta tayo kay Hill. Dito, ito si Hill yan. Ay, <laughs> sorry. <laughs> So, ayan na yung mga ano natin. Pwede natin kunin kay Hill. Siguro yung mga singsing na lang muna kasi puno na yung ano ko eh. Iwan ko na lang muna tong insect head. Tapos, umuwi muna tayo. Uwi tayo. And then, ah, uh, lagay natin dito yung mga gamit. Puno-puno na naman yung dala-dala natin. Tsaka dito, yung mga, ano, pangalan nito. Ah, uh, forage. Dito naman, yung minerals. Saka dito na lang natin lagay ito. <clears throat> Ngayon, uh, itatago natin yung nakuha nating warp. Diyan. Tapos, ito naman sa aparador, yung mga sing-sing, increases the weapon speed by ten percent. Hindi ko yan masyadong ano, defense, hindi na masyado. Vampiric na nga yung ano natin eh, so hindi na rin natin kailangan. Yung slimes, parang baliwala na rin kasi yung slimes sa sobrang laki ng ating capacity ng energy, is unmask lang yun yung skeleton. Sobrang ano, maski kagat-kagatin tayo nung ano, parang baliwala na nga lang eh, di ba? Hindi, hindi tayo na ano. So, ang gawin na lang natin, tapusin natin yung ano, pinagagawa. Ito, ita-, itanim natin dito to. And then, iwan naman natin dito yung ano. Yan. Ay, meron pa pala rito. Sige, tanim natin.
Yan. So, let's go. Let's go. Napakuha tayo dito ng bulaklak. Sa mines tayo. So, lagay natin dito tong hindi natin kailangan. Ang kailangan natin, itong mga ano, cherry bomb, bomb, tsaka mega bomb. At uh, kunin natin itong pineapple. Ngayon, tignan natin kumpleto ba. Mag uminom na tayo ng cherry. Ang ating mission ay, ano ba yung mission natin? fifty na cave bats. So, gawin natin yon. Mabilis lang naman yun eh. Tapusin na natin kaagad para tapos na. Yan o. Hindi, dust sprites pala yun. Dust sprites. Tapos meron pa tayong uh, archer. <laughs> Yung archer, oh. Ayan na. Ayan na yung kailangan natin. Dapat pala gumawa tayo nung ano, pang pa-attract ng mga monster. Tapusin ko lang to. Tapos gagawa tayo ng pang-attract ng monster. Namatay na kaagad eh. So, uwi muna tayo. Tapos gawa tayo ng pang-attract ng monster. Lagay natin dito itong mga sobra. Ito. Ano nga ba yung pang-attract ng monster? Asa na yun? Mm-hmm. Ito yata yun. Monster Mask. Spray this on to draw more monster. Okay, so yan yung gagawin, gagawin natin. Tapos ito, lagay natin dito. Ito para kay Clint bukas. Busy, hindi natin yung magagawa. At yung damit, ilagay natin dito sa aparador. Yan. Ngayon, maglagay tayo. Ayan. <laughs> So, nakalagay dyan, Monster Mask. This scent makes you irresistible to monsters. So, yun. Yun ang gagawin natin. Let's go! Ay, bigla ako naalala. Gagawa ako ng maraming ano eh. Ah, uh, twenty-six. So, dapat twenty-six yan. So, ito, one, two, three. Gawin na natin ano. I gagawa ako. Tutunawin ko to. Tapos magagawa pa ako ng maraming lagayan ng egg.
Ah, doon na sa kabila, sa ano na. Doon na tayo sa ano gagawa. Okay, let's go. Let's go, let's go. Sa mines. Tapos to, gawin natin ito. Saan tayo? Sa number forty tayo nag-start eh. forty. Yan. Dumami oh. Mas marami yung lumabas na mga monster. So kung gusto mo mag-harvest nung kung ano yung makukuha dyan sa mga monster, ayun, gagawa ka lang ng monster mass. Yan. Yan lang gawin natin. Mag-concentrate tayo sa paggapi ng mga monster. Monster. Nag-i-sparkle siya. Oops. Hindi tayo na babawasan eh, no? Walang kalaban-laban yung ano. Oops. Kala ko abutin pa tayo. Baba tayo. Asan na sila? Where are they? Yan. So, ayan na yung... Nakaka Uy! Nakakuha tayo ng green frog egg. Na pang ilan na ba? Sampu pa lang. <laughs> Sampu pa lang yung ating na gagapi ng mga bats. Marami pa tayong fifty yan dapat natin magapi. fifty. Ay! Ano ba yan? Yun. Buti nakababa din. Tapos, dito natin lagay. Ayan. Para. Oo. Dust sprites. Dust sprites pala yun. Wow! Ganda naman. Galing, galing. Dami natin na kukuhang mga ano. Mga loot.
As, kung kailan mo kailangan yung ano, hindi siya nagpapakita. Uy, may libro, mining. Ito kaya yung kailangan natin. Ano ba yun nandito sa special power? Mining, mining. Walang mining. Baka ito yun. Tingnan natin. So, basahin natin. You've learned a few things about mining. Hindi pa siya talagang ano. No, hindi yun. Hindi siya yun. Sad naman. Ayan. O, diba? ten, ten o'clock na. Ito ang mga dust sprites. Ito kailangan natin yan. Okay. Saan pa ba? So, punta tayo sa fifty naman. Baka mas marami dito. Inom tayo dahil mabagal siya. Ito. Ah, meron ditong ano, pangalan nito. Dapat mabilis tayo. Takbo natin mabilis. Nice. Hala. Ito na nga lang. Sana yung dust sprite na wala? <laughs> Oh, meron na naman tayong magic waver. Tingnan natin kung gaano kabilis yun. Ito ay one point six. Ito one point eight. Ang damage nito twenty-three to twenty-eight damage. Ito, ah, mas ma-, ano, mas maganda yung ngayon na nakuha natin. Pagpalitin natin. So, ayan. <laughs> Hindi na natin kailangan iwagayway yung ating sword. Patay sila kaagad. twelve na. Ito naman. twelve twenty na. Kailangan tayo mabilis. Mabilis, mabilis. Bumilis tayo. Ayan na naman. Meron na namang ghost. Wala. Patay din kaagad yung ghost. Sobrang lakas na talaga ng sword. Actually nga, hindi ko pa na-try yun na yung Meowmer. Dapat pala yung Meowmer. Inano ko muna siya. In-upgrade ko yung Meow, Meowmer bago ko siya idinikit.
Okay, lipat tayo ng floor. Yan, meron na tayong nagawa. one twenty. So, balik tayo sa forty-five. Ay, wala naman dito. Nakakainis. Sayang. Sana meron kaagad pababa. Oops, wala naman. Mali yung punta natin na ano, floor. Oh, wala. one forty, one fifty na. Wala na. Ayan. Ayun. Oops, hindi natin na, na ano, nagapi. So, for day nine of winter year three, kumita tayo ng sixty-one thousand three hundred forty-three gold.